Hi guys! For today's videos, gagawin namin yung 100 pesos challenge. So sa buong araw, dapat 100 pesos lang ang magastos namin pangbili ng pagkain. Mula almusal, tanghalian at hapunan.
What?
Yes!
Yes!
Go! Dito guys, nagpatulong kami kay Mama para sa bibilin pagkain bukas. Tapos guys, nag-request din kami ng ice cream at chichirya. Baka sakaling magkasya yung pera namin ni ate. Hehe.
The next day.
Sorry guys kung dito wala pa kaming masyadong energy. Ang aga kasi namin gumising eh.
2, 3, go!
Good morning! Start na tayo sa 100 pesos challenge. So guys, samahan nyo kami mamili ng aming kakainin sa buong araw. Habang hinahatid ni Papa si Ate Ian, naglalakad muna kami ni Ate Pel papunta sa bakery. So guys, bibili muna tayo ng tinapay ko sa bakery. Ha?
Bakery. O, game ulit.
Bakery. So guys, bibili muna tayo ng pagkain ko sa bakery. Good job! Tama po. Sa part na to, nakabili ko ng 5 pieces na pandesal for 10 pesos. So guys, nakabili na tayo ng pandesal. Ito yung sukle. Tadaan! Pagkatapos namin bumili ng pandesal, pumunta muna kami sa grocery para mamili ng iba pa namin pagkain. Bumili na rin kami dito ng pangtanghalian tulad ng sardinas at pangmerienda. Guys, ice cream. Ice cream. At ito na nga yung nabili namin ngayong umaga, yung sa akin, pandesal, itlog, sardinas, okra at ice cream. Pagdating sa bigas guys, naghati na lang kami ni Aiden dito. Akin naman, Energen, pansit canton, itlog, hotdog, at ice cream. So guys, ito na yung almusal natin. Sa akin, pandesal at itlog. At akin naman, energy drink and pancit canton.
Okay. Guys, kumakain din ba kayo tuwing umaga?
Dito pala kami nag-almusal sa taas ng bahay namin. Kasi dito mahangin at presko. Meron din palang ilog sa likuran namin. Yun nga lang, malakas yung tahol ng mga aso at tilaok ng manok.
Oh my gosh, guys, may sumisilip doon.
At syempre, hindi natin maiwasan maglaro habang kumakain.
Ano yun?
Kaya minsan, tumatagal yung pagkain ko eh. <laughs> Pero guys, huwag niyo yun gagayahin ha, bad yun. Dapat pagkain ang unahin, hindi ang laro. Prank natin siya. Halos 15 minutes din pala yung inabot namin sa almusal dito sa taas. Ang dami kasing kwento ni AA kung ano-ano. Pakinggan nyo.
Pwede na! Hindi niyo ba alam, may nakatira dito dati. Yung isa nandun sa taas, lola siya. Yung isa, dalawa yung bata sa baba. Nasa baba. Tapos, nagkagera, pinatay sila. Tapos, nung isang gabi, ay meron ding tao dito, naka-yellow na damit. Kasi tuwing natutulog kami dyan sa taas, may pabango kaming naaamoy. Tapos, may <coughs> nakikita kami dyan, ano ba to?
Excuse me po.
Dumadaan siya na naka-yellow.
O, diba may halong gera at kababalaghan.
Madaming ano dito eh, puno. Lemong bayabas, tapos papaya. <coughs> And, ano to? Ano to? Yung puno yan?
Mangga.
Mangga.
Kaso bawal ako ng mangga kasi inuubo ko.
Lemon din kaming avocado, kalamansi at atis. Nakalimutan ko lang i-mention eh. Hehehe. Sa sobrang kadaldala ni Eiden, ayun, sinubuan ko na siya. Kasi lumabas na si Papa para senyasan kami na parang sinasabing, makuha kayo sa tingin.
It's already done. A few moments later.
Pagdating ng tanghalian, yung ulam ko, ginisang sardinas na may okra. Yung kay Eiden naman ay itlog. Tara guys, kain na tayo! Bali guys, yung nabili ko pala kanina ay pang-almusal lang at merienda. Pagdating sa hapunan, magpapabili na lang ako mamaya kay Papa.
At yung natirang pera sa akin ay 28.
Sa akin naman ay 34 pesos.
Pagkatapos namin magtanghalian, dun na kami nakaramdam ng gutom ni Ate Pepel kasi unti lang kinain namin.
Mga 1 p.m. pa lang, nanghingi na kami ng tinapay kay Papa, kaso hindi kami binigyan.
Guys, merienda time! Gigi!
Yeah! Ito nga pala si Gege, yung kapitbahay namin. Pagdating sa merienda, ice cream lang kinain namin.
Time to eat!
Medyo gutom, pero masaya kasi naglaro kami sa labas.
Time to eat! Guys! Tunaw!
Guys, ito na yung dinner namin. Sa akin, kwek-kwek for 20 pesos.
Sa akin din hotdog for 20 pesos.
Marahil masarap tignan ang hapunan namin ngayon. Pero tandaan nyo guys, mura man ito, hindi rin ito healthy kung araw-araw nating kakainin.
Guys, di nyo ba alam kaya po hindi siya nagsasalita kanina? Kasi po gutom na gutom na po siya eh. Hey! Ano yan sabihin?
Sa challenge na ito, natutunan namin mamili at mag-budget gamit ang sarili naming pera. Dito namin na-realize ang hirap at halaga ng bawat sentimo. Kaya dapat hindi tayo mag-inarte sa kung anong pagkain ang nakahain sa mesa. Bagkus ay matuto tayong magpasalamat sa biyayang meron tayo.
Tandaan, maraming bata ang nagugutom sa mundo at nangangarap lang ng kahit simpleng pagkain. Habang tayo ay may pagkakataong kumain ng busog at masaya.
Kaya kayo, huwag kayo magsasayang ng pagkain. Opo, masama po yun.
Hanggang dito na lang po. Salamat sa panonood.